Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Mamen, mamen, luto tayo ng fried rice. Lagyan natin ng konting toyo. Uy, adobo!
Laging adobo.
Sanay ko na yung kape no?
Kuan lang siya, boss, kanang kanang sa kilid bitaw baga-baga man nipsan lang nimo nga mura siya mabaga-baga ra pud siya gamay.
Hmm.
Na manipis siya ba. Pero dili pag nipis kanang baga-baga siya pero na siya pagkanipis ba nga baga siya nga basta kay baga ko na sa kilid yo panipsan lang nato nga baga-baga siya gamay.
Makapal na may pagkanipis.
Baga siya.
Ano yun?
Ah? Nipis, nipis po. So, pagkuhan, magklaro ba?
Dire ka kabatay ka dire baga man ni dire pod.
Nalilito yung barbero.
Panipsan ako siya nga dili pud siya tantong nipis nga mabaga pud siya. Mabaga ra pud siya ba.
Baga ra siya.
Sa bagyo.
Oh.
Nga ni, nipis, di, di ko naman.
Eh,
Kanay mong kuan ba, imong request, di ko kasabot.
wala man di ko ram ko baga-baga ra kay no nga.
Nalito.
Nip.
Oh, di ba? Why? Why?
Ibi man. Lagot ka. Pinayak mo.
Mahal, tikman mo nga tong ulam na nabili ko dyan sa labas.
Ang sama ng lasa. Huwag ka nang bibili niyan ulit dun, ha? Mas masarap pa dyan yung luto mo.
Ay ganon, ako ang nagluto nito eh. Masarap ba yung luto ko?
Ah.
Oo, oo, masarap.
Kaya next time sabihin mo, masarap na lang.
Ubusin mo yan ah. Meron pa doon. Marami pa ha.
Kahit hindi naman.
Ubusin mo.
Hmm.
Jackpot ka dyan, kuya.
Ano yun?
Ayan, oh, kumulo.
Lumang gulong naman yung binabalot mo, oh.
Lumang gulong pala. Binalot lang.
Ano, okay na?
Kunwari, bago na. Swerte makakapulot nito.
Ang kala, bago talaga eh. Siyempre. Hindi na nga rin mag-aakala luma yan eh. Nakarap pa.
Wala, lumang gulong yun.
<laughs> Oh. Munti ka na.
Eh? Eh?
Go.
Mami, may kanta ako.
Ano?
At kung ako naman ay mag-aasawa, ang pipiliin ko,
Oh.
Ano?
pipiliin ko, isang katulad mo, chismosa, bungangera.
Good morning. Uy, ka mga bungutan. seventy-five.
<laughs> Binalik.
Shout out sa mga kabataan dyan. Manong ulam.
Ah! Ulam. Oh, mag-aadobo si Lola.
So, kamusta naman kayo nung kachat mo?
Hindi na kami nag-uusap eh. Pero siya pa rin talaga.
Papakit yung nasa likod.
Nagpakis nga ako kahit hindi kami.
Wow! Sana all.
Yeah. May pagtatapat nga pala ako sa'yo bago ako mawala sa mundong ito.
Mm.
May anak ako kay kumare mo.
Alam ko naman yun, kaya kita nilason eh.
What is the name of the largest mountain in the world?
Mountain Dew?
Everest naging Mountain Dew. Okay na sana eh, kaso. Ayan, tumagilid ka pa.
Wow Wow!
Magic ah. Halata naman. Well Strand pinili mo. <laughs> Yan ba talaga yun?
Tao po, pwede po ba magtanong?
La, la. Kinsa man na la? Tagalog man.
Muna ni anak ni Dili gikan sa Manila. Oo, mauna siya. Istorya da. Hindi rin ko kay mong Tagalog. Bisaya ra ko ah.
Ano po ang atin, sir?
Naghahanap po kasi ako ng maupahan. Hapon na kasi, wala pa akong maupahan.
Unsa daw today nga iyang istorya?
Ay la, nangita to siya kaupahan.
Ako daw ang upaye.
Hi, ma'am.
Si Lola magpaupa.
Good afternoon po. Ano pong hanap nyo? Ma'am, maganda yan sabon na yan pag sa malilibag na katulad nyo. Naka-buy one take one na po yan, ma'am. Tagtag talaga libag mo dyan. Ma'am, maganda din po yung isang sabon na yan, yung pong nasa gilid. Yan, ma'am, maganda po yan pag sa medyo oily. Mukhang nagmamantika na kasi kayo, ma'am. Ma'am, pero mas maganda yung isang sabon na yan. Yan, maganda po yan pag sa mga katulad yung amoy baktol. Pwedeng pwede po sa inyo yan. Aray ko, ma'am!
Yung tropa mo. Sing-yusi na. Nag-imagine. Wala na, boy. Huwag mong sayangin ang pagkakataon natin. Kaya mo yan. Pre-cancer. Importante, may pumalakpak. <laughs>
Hoy! Buhay niyo at tulog, magpatulog kayo!
Patulog daw kayo.
Say mo, mare.
No comment si ate.
Talaga dito? Oo. Talaga din na? Mm, nga. Ikaw, konting patak lang. Alo, ayoko.
May balanse yung ano.
Mm. Ano ito?
Jun.
Yakult. Yakult na.
Hmm? Pakpak kasi. May after magsimba.
Hindi ako natutuwa ah. Hindi ako nang titrip sa inyo. Tigilan niyo yung mga kabastusan na message ha. Kakausapin ko mga parents niyo.
Wala kayo.
Ako'y may alagang asong mataba. Buntot niya'y mahaba. Balahibo.
Balahibo. Ay paplata pre.
Mabalahibo kanyang muka. Kinagat niya ako, kinagat ko din siya. Ang kawawang aso, pulutan ko na siya.
Ilocano accent. Dahil sa sobrang traffic.
Kaya pa. Kaya pa.
Naghihipak na. Lutang moments.
Na, yung bike na may angkasan, yung nakatayo.
Tol, kita ko ang lahat.
Ang taas naman yan.
Ay, kita pala. Gagi, wala akong ano to. Makikita yung camera mo.
<laughs>
Mag-selfie ka na lang.
Ganda yan, makikita niya kung may traffic enforcer.
Hindi pa abot ng issue kapakan dyan.
Hindi, paano kung paano kung ano angkas yan? No? Parang nakakaya sa driver.